<laughs> Magluluto po uli ako ng nilupak. Yan. Para may memeryendahin kami ng mga tropakits ko. So, maproseso na naman to mga idol. Pero tiyaga lang. Kahit mainit. Mainit po talaga kasi bagong luto. Oh, medyo magulang na yung saging ko mga idol. Oh. Yung unang niluto ko, ah, di pa siya ganong kagulangan. Maano pa, maputi. Pero ito, maano na oh. Oh, mamula-mula oh, umuusok pa oh. Hmm. Ito yung ano niyan, yung talagang magulang na magulang siya oh. Huh. Huh. Kainit. Mm. Mm. Ito po yung ginagamit kong ano, lusong. Yan. Hmm. Magulang na talaga oh. Hmm. Hmm. Umuusok pa. Hmm. Makadalawang ganito lang ako mga idol. Hapunan ko na ito. Maproseso din talaga. Mm. Mm. Mm.
Pero mas masarap magnilupak mga idol kapag ka yung saging ay bagong luto. Yan, yan po ang tatandaan nyo. Kasi po, pagka nilulusak mo siya, pag ginaganyan mo siya, malambot. Di kagaya po dun sa pinalamig mo na yung saging, matigas, ang hirap durugin. Ito, bagong luto. Ayan, umuusok pa oh. Hmm. Bagong luto, madali siyang ano, madali siyang durugin. Hmm. Ayan. Dala-dalawa lang muna mga idol, tapos lalagyan natin siya ng asukal. Hmm. Maproseso lang din talaga. Pero kailangan matyaga ka talaga. Alam mo ang lahat ng bagay mga idol, kapag wala kang tiyaga, walang nilaga. Kaya kung ako sa inyo, tiyaga lang mga idol. Makukuha rin yan sa dahan-dahan, di ba? Ayan na po, nakagawa na po ako ng isang isang round. Hmm. Ayan. Diba? So dadagdagan ko pa yan. Gagawa pa ako ng isa pang isa pang hatawan uli. Kasi po napaka napakahirap po siyang gawin. Napakahirap po ang proseso nito pala. Mauubos ang lakas mo. Hmm. Hmm. Ayan, palalamigin ko na lang po yan. Ayan, oh, kita nyo naman. Oh. Ayan. Ayan na. So, hindi po ganun kadali ang paggawa nito. Ang maproseso po siya. Ah, biruin mo, sasaingin mo yung saging, mainit. Tapos, babalatan mo siya, tapos ilalagay mo siya rito. Buti, nakakuha ko ng ganito, matibay. Kasi dala ng asawa ko to, galing ng Saudi. Matibay yung mga plastic sa Saudi, no? Hmm. Yan. Dala-dalawa lang. Tikman ko kung masarap ba itong una. Hmm, tikman ko. Hmm. Para na ako si Boy Logro. <laughs> Hmm. Maproseso po talaga, bro, mo, durugin mo yung ganyan, no? Di ba? So, kailangan makuha mo yung tamang timing at saka yung technique, di ba? Ubus ang lakas ko, mga idol, oh. Ito na yung pangalawang round. Yung unang round. Ito, luto na siya, oh. Ito. Hmm. Sarap nito pag may soft drinks. Ah. Hirap din. Ang hirap din gumawa. <laughs> Ayan na mga idol. Natapos ko na. Mm. Ano na. Mm. Mm. <laughs> Mm. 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 Wala na. Pakita ko na sa inyo. Ayan, oh. Dalawa na sila. Mm. Mukhang masarap ito mga idol, no? Mm. Dalawa na yung nagawa ko. Balang araw magnenegosyo rin ako ng ganyan. Pag nakuha ko na yung tamang proseso nito. Pag nakuha ko na yung tamang teknik niyan, Magninegosyo ako ng ganito. Tatawagin ako ngayon si Boy Nilupak. <laughs> Di ba mga idol? Kaya mga idol, maraming salamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking mga video at sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam sa aking mga video at sa lahat ng gusto pang mag-follow sa akin, mag-follow naman kayo mga idol. Maraming maraming salamat sa paki, pakiki, pakiki, pakikisabay nyo sa pagpapanood sa aking mga video. Salamat po sa inyo lahat mga idol at uh, uh, hindi kayo nagsasawa sa kakapanood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po at uh, pagbubutihin ko pa po mga idol. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong follower ko at sa lahat ng mga hindi ko pa follower. Sana po mag-follow na po kayo. <laughs> See you sa sunod kong video mga idol. Bye bye!